Number ng bahay.
May mga number yung upuan. Bakit kaya may mga number, ano?
Oo. Laki ng basurahan niya.
Yan yung mag-ama.
<laughs> Kahit saan ako magtapon yan, di ba puno yan eh. Ay, tawag sa lahat.
Nandito kami sa Banff. Dito kami naka-check-in sa town ng Banff.
Ito, ang ganda oh. Pala. Pag kumayo, nakaharang ko.
Kasi galing kami kanina sa Banff. Sumakay kami ng gondola.
Siguro pupunta na
Tapos medyo konting
Oo, yun lang. Huwag ka nang hinayang eh.
namili ng konti para sa mga apo.
Mahal kasi magpatunday ng buhay.
Yan. Pero overnight lang kami dito.
Dito may mga nag-hahaniman siguro.
Bukas, doon naman kami sa Calgary mag-check-in. Dahil mag-renew ng passport ang aking asawa. So,
Ganyan gusto ni Andrew yung sa ibaba.
yan.
Oh.
Sana nag-enjoy kayo dun sa mga ano ko ha.
Pagkantingan <laughs> siya lalim. Di ba?
Dun sa inano kong video
Pero hindi yung pwede rin.
May pantay lang.
kanina. Yung aking experience.
Hindi, gagawin mo ng konti.
Actually, pang second ride na namin yung sa gondola eh.
Tanggalin na, di ba natin siguro mo sa bukas lang.
Oo.
Mag-asawa. Yung anak ko pang third niya na.
Tapos may ano lang. May ka lang, no?
Pang third time.
Kaya nahirapan ako, baka magpangit.
Third time, okay? So, hanggang dito na muna. Ayan.
Baka mga condo.
Oo, parang gano'n.
Ang gaganda ng mga bahay, ano? Ayan, ang gaganda ng mga...
Ganyan gagawin mo sa ano natin, sa lupa natin. <laughs> Ganyan, no?
Ayan, oh.
<laughs> Kakaiba, no?
Kaya, ganyan. Baka kami tabi.
Ha?
Ganito, oh.
Ayan, ganito. Gusto mo?
Ang daming,
Ayan, pwede din, ganyan. Oh.
daming pinto niya eh.
Maghahanap kami ng makakainan.
Ito na yung nakikita natin sa Platinum Video Okay. Eh, yung video. Ito yun. Yan. Ay, may simbahan sila. Ayun, oh, may simbahan. Ito nga, passport nga.
Parang malungkot naman.
Okay na, walang tao na.
May money changer pa, oh.
Ano pa ito?
Ay, may ATM pala. Oh, ito na nga. Ito na yung pinaka-fast food nila.
Sarado na. Wala na, sarado na yata.
Oo, pero ito nga, ito nga, dito.
Oo nga.
Ganyan na.
Wala, wala.
Ay, sarado na. Sila na lang naiiwan. Saka yung Subway.
Ay, oo nga.
Ay, hindi. Siya na lang ang bukas saka itong bistro.
Wala lang bukas.
Gusto mo take out na lang natin?
Oo.
Sa hotel na tayo kumain.
Pwede rin.
Pwede.
Oo.
Oo, kakainin natin.
Ano bang kukunin natin? May family meal sila, oh.
Hindi naman hindi naman namin yan dahil kumakain na ako.
Ah, okay. Sige. Sige na. Two piece na lang ako.
Kaya nga, tapos anong side mo? Mashed potato?
Oo, mas potato na lang.
Tsaka ano may isa pa eh?
Yung ano,
Macaroni and cheese?
okay, macaroni cheese.
O kaya coleslaw?
Hindi,
Onion.
Macaroni.
macaroni cheese. Macaroni cheese
Macaroni.
So, anong sides mo?
ako.
Rice?
Macaroni cheese ako. Tapos, ano,
Fries.
Fries?
Macaroni na lang din kaya.
oo, macaroni cheese then mashed potato.
Ay, sorry. So, one two-piece platter. For the side, we'll have mashed potatoes, the macaroni and cheese,
Kukuha na ako.
Macaroni saka ano, mashed potato.
and macaroni and cheese. Okay. And one classic chicken sandwich, just a sandwich only.
Yan, meron silang pang family meal.
And one combo.
Combo, classic chicken sandwich.
Yeah. What's the deluxe one that I Oh, you have?
We don't have a deluxe.
Yeah, just the classic one then, I guess.
So one classic chicken sandwich, just a sandwich, and one chicken sandwich combo.
Yeah. Are like those sauces, are like the sauces on the sandwich?
No, these are the dipping sauces. So the sandwiches comes with the mayonnaise
Oh, just the mayonnaise? Okay. And what side?
Oo, mayonnaise.
Oh, may kasama soft drinks.
Yeah, mayonnaise.
And can we have macaroni and cheese for that side?
as well.
Yeah, and then for the drinks, you have
I can give you the,
oh, you have like, oh, here.
yeah, just a side is on.
Boss. Boss, appear.
Sarap ka dyan.
Boss, appear.
Pagod na ako eh.
Yan, ito lang ang bukas. Ang Popeyes. Sarado na yung iba. Yung ibang kainan, sarado na. Kasi anong oras na? Gabi na kasi. Ayan, sarado na. May Subway din sila dito. May Bistro, Rocky Mountain, Edo. Uy, parang Japanese to ah. Tapos, ano pa ba? Ayan. Tapos meron din sila ditong ATM. May mga table-table din sila dito. Kasi parang ito na yung pinaka-fast food nila. Pwede ka ditong mag-dine in. Yan. Popeyes na lang yung natitirang bukod tanging ano, <laughs> matatag. Yan. Kasi Popeyes na lang ang bukas.
Maanghang Mommy, what's yours?
Yan. Sige, chicken lang ako.
Anong chicken?
Saka soft drinks.
Which one? Yung two-piece?
Ha?
Yung two-piece?
Sige.
Yung two-piece combo?
Oo, wag nang ano ha, ayoko nang ano ha, yung ayoko nang maanghang.
O yung platter?
May plato ng kanin.
Ay, may kasamang side.
Ay, ng kanin?
Ah, the side.
Nuggets.
Ayun yung sides niya.
Ano?
Fries, mashed potato, macaroni, and cheese onion rings.
Boss. Boss, appear.
Sarap ka dyan.
Boss, appear.
Pagod na ako eh.